Kanino kaya manggagaling ang dayaan kung mayroong mandadaya ngayong eleksyon na ito? Sa loob ng gobyerno o sa labas ng gobyerno?
Ano ba talaga yung sanhi ng kaso mo at at the same time, ano ba talaga yung issue?
Alright, ang unang premise na itatanong natin pagdating sa dayaan ng eleksyon. Unang tanong, kanino kaya manggagaling ang dayaan kung mayroong mandadaya ngayong eleksyon na ito? Sa loob ng gobyerno o sa labas ng gobyerno?
Loob.
Sa loob ng gobyerno! Sino ang may custody ng automated counting machine? Ang gobyerno o hindi?
Gobyerno.
So, ang taong may custody sa automated counting machine, pwede ba niyang baguhin ang source code? Oo, hindi? Ang sagot dyan, oo.
Pwede.
Every time na may physical access sa makina, pwedeng baguhin ang source code. Kaya, ang unang premise, ang unang assumption is, baka baguhin nila yung source code. At kapag i-assume natin na nabago yung source code on election day, paano natin ito ise-secure? Hindi na yung makina ang nagbilang. Ang nagbilang ay yung hacker.
The reason why we have automated elections, gusto natin mapabilis. Hindi ba dapat tama na meron tayong ganitong klase computerized system?
Wala akong problema para mapabilis. Actually, ang difference lang naman ng automated counting at saka manual counting is yung basa A, basa B, tapos sulat. Yun din na dapat ang gagawin ng automated counting machine. I-shoot mo, mag-i-score siya. Mm. Ang problema kasi kapag automated counting machine, parang basketball. Pero hindi mo alam yung running score. Malalaman mo lang after seven p m. At magbibilangan lang ng sobrang split second after seven p m. Eh kaso nga lang, bago lumabas yung final score after seven p m, paano kung connected na siya sa internet? At walang may alam ng final score at nabago na yung final score. Hindi na yung makina ang nagbilang. Ang nagbilang ay yung hacker. Kapag ikaw gusto mong mandaya this election nang walang may alam, ito ang gagawin mo. Nakikita nyo sa screen nyo ngayon ang mga code. Kapag kukunin mo yung source code ng isang makina na hypothetical, ganyan ang itsura. And kung gusto mong magtanim ng kasamaan sa aking method na sobrang dali, ito yung kasamaan na itatanim ko. Ginagawa ng linya na yan ay pagkabilang ng election return, bago mo i-print yung election return, pwedeng makipag-usap ka muna dito sa hacker server na may H T T P localhost. Yan yung server ng hacker sa internet kasi konektado sa internet. Makipag-usap ka muna dyan at padalhan mo ng data yung hacker server.